Hiniling ng Department of Justice sa Korte Suprema na huwag pagbigyan ang mga petisyon ng magkakapatid na Duterte para sa writ of habeas corpus upang maibalik sa bansa si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang DOJ ang nagsisilbing abogado ng gobyerno sa petisyon matapos ang pagtanggi ng Solicitor General. Saksi si Salima Refran.
Ilang araw matapos maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kasong murder as a crime against humanity kaugnay sa war on drugs ng kanyang administrasyon, naghain ng mga petisyon para sa writ of habeas corpus ang kanyang mga anak na sina Davao 1st District Representative Paolo Duterte, Davao City Mayor Baste Duterte at Kitty Duterte. Hiling nila ibalik sa Pilipinas ang kanilang ama at maglabas ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order para itigil ang kooperasyon sa International Criminal Court at Interpol. Sa 33 pahinang Consolidated Compliance, hiniling ng Justice Department na huwag pagbigyan ang mga petisyon para sa writ of habeas corpus. Moot o wala na raw saysay ang mga ito at kulang sa merito. Wala na nilang legal at physical custody ang mga respondent sa dating Pangulo. Base rin sa rules of court, maipatutupad lang ang writ of habeas corpus sa Pilipinas. At dahil nasa the Netherlands na si Duterte, imposible na raw itong maipatupad. Legal din daw ang pagkakaaresto kay Duterte batay sa Section 17 ng RA 9851 o Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity. Sa ilalim nito, maaaring hindi na idaan sa investigasyon o prosekusyon ang isang krimen kung may ibang korte o international tribunal na ang nagsasagawa nito. Ang mga otoridad ay maaaring isuko o i-extradite ang mga suspect o inaakusahan sa Pilipinas sa ibang estado, alinsunod sa mga nararapat na extradition laws at treaties. Iniutos na ng Korte Suprema na magkomento rito ang mga petitioner sa loob ng 5 araw. Ang DOJ na ang sumagot at kumatawan para sa lahat ng respondents matapos maghain si Solicitor General Menardo Guevarra ng manifestation of recusal o pagtanggi na kumatawan sa mga ahensya ng gobyerno na pinasasagot sa petisyon. Iginiit nito ang kanilang posisyon na walang jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas at gumagana ang justice system sa bansa. Kaya raw posibleng hindi maging epektibong kinatawan ng OSG ng mga respondent.
Sa kanyang pagbisita sa International Kongreso, sinabi ng Pangulo na sa Bagong Pilipinas, wala pa pong napag-uusapan dyan dahil napakabago po talaga nito.
Nang tanungin ng Malacanang kung posibleng palitan ang Solicitor General dahil dito.
Lumabas lang po yata to kagabi. Pero siguro po mas maganda po kung mismo si Solgen ang mag-assess sa sarili niya kung siya pa po ba ay nararapat na tumayo bilang Solicitor General.
Kaugnay rito, sabi ni Guevarra, ipinauubayan na niya ang issue sa Pangulo. Matatandaang bago naging Solicitor General ng Administrasyong Marcos, nagsilbi muna si Guevarra bilang Justice Secretary ni Duterte. Founding partner din siya sa law firm na tinatag nila ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Pero sabi ni Guevarra, wala siyang conflict of interest. Giit pa ni Guevarra, maliit na bahagi lamang ang mga kaso ng habeas corpus sa daan-daan, kundi man libo-libong mahihirap na kasong hinahawakan ng OSG para sa pamahalaan. Mananatili raw si Guevarra na in command sa mga kasong ito, liban na lang kung sabihan siya ng Pangulo na bumaba sa pwesto. Para sa GMA Integrated News, ako si Salima Refran, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.